Hello guys! Ayan, tara po dito sa park ng, ano ba to, Santo Niño Third. Ayan. Santo Niño Third in San Jose City, Nueva Ecija. Ayan guys. So ayan, kung makikita nyo, andyan yung aking mga junakis. Ayan, naglibot-libot dahil sa sobrang init ng panahon. Eh, ayan, pupunta sana sila ng Walter, request ni Bunso. Kaso walang ayan, walang pera. <laughs> Ayan, so yan, dinala sila ng kanilang papa dyan, guys. Kung makikita nyo, enjoy naman yung dalawang bulilit na yan. So, ayan, andyan sila nagduduyan-duyan. Duyan lang. Ayan, guys, ang mga, ano dyan, playground. Playground kung tawagin, di ba? Kasi enjoy mga bata. Ayan, umalis si ate. Naghanap na naman ng ibang, ano, matatry. Ayan, nandyan naman sila sa slides, guys. So, slide naman sila. Ayan. O, diba? Kung saan si ate, nandun din si Bunso. Ayan. Hindi malayo-layo sa kanyang ate yan, guys. Kahit na aso't pusa yung dalawang yan, eh, medyo magkasundo naman sometimes. Ayan. O, diba guys, ang ganda. Kahit minsan, bigyan natin sila ng kaligayahang maglaro. Hindi yung puro study, diba? Tsaka alam kong ginagawa naman nila yung pag-aaral nila. Pinagbubutihan naman nila, guys. Ayan. So, ayan guys, kung makikita nyo, ang park na yan ay sobrang maluwang. Napakaluwang, guys. Ayan, diba? Nung umalis ako, wala pa yung mga yan. Ayan, guys. Ay, ngayon, ang ganda na pala. So, ayan. Sa lahat, guys. Thank you so much sa mga nanonood ng aking video. Ayan, ayan po ang kapaligiran ng simbahan, guys. Ayan. Ayan, guys. Thank you so much. Maraming salamat. Bye-bye. See you soon.